Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at Levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayo'y sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya. Hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan, Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaías ang may sabi nito. Ang mga nagtatanong ay sugo ng mga Pariseo. Muli nilang tinanong si Juan, Bakit ka nagbibinyag? Hindi pala naman ikaw ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta. Sumagot siya, Ako'y nagbibinyag sa tubig, ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala. Siya ang susunod sa akin, subalit hindi ako karapat-dapat magkalag man lamang ng tali ng kanyang panyapak. Ito'y nangyari sa Betania, sa ibayo ng Jordan, na pinagbibinyagan ni Juan. Ang Mabuting Balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
I am Sister Tess Servito from the Franciscan Immaculatine Sisters. Mga bata, tayo ngayon ay nasa ikatlong linggo ng ating paghahanda sa pagdating ni Jesus. Kulay rosas na kandila ang sisindihan, tanda ng isang masayang paghahanda sa kanyang pagdating. Sa linggong ito, isang mahalagang tao sa Ebanghelyo ang ating makikilala. At siya ay si Juan Bautista. Pero sino nga ba si Juan Bautista? Kung inyong natatandaan, siya ay isang anak ng isang matandang babae na ang pangalan ay Elizabeth at matandang lalaki na si Zacarias.
Kahit sa kanilang katandaan, sila ay biniyayaan pa rin ng isang anak, at siya ay si Juan Bautista. Dahil si Juan Bautista ay may mahalagang gampanin sa buhay ni Jesus. At yan ay ipaghanda ang daraanan ni Jesus. Alam ni Juan Bautista ang kanyang misyon, at siya ay lumakad sa tuwid na daan patungo kay Jesus. You and me and all of us, God is inviting us to walk on the straight path going to Jesus. Minsan, tayo ay nag-iiba ng landas. Mas pinipili nating lumakad sa liko-likong daan. Hindi sumusunod sa utos ng magulang, hindi gumagawa ng takdang aralin. Mas gusto pang maglaro ng computer. Alam natin yan ay mali. At sa mga pagkakataong ito, tayo ay dumadaan sa liko-likong daan. Ngunit sa linggong ito, tayo ay inaanyayahang magbago, itama ang mali, at dumaan sa tuwid na daan patungo kay Jesus. Nawa, ikaw, ako, tayong lahat ay maging isang Juan Bautista na ipaghanda ang daraanan ni Jesus.
Mula sa ating paggising, may liwanag na magniningning.
Nadarama sa ihip ng hangin, hudyat ng kanyang pagdating.
Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin.
Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasa'y naghihintay at pag-asang walang hanggan nagagalak sa kanyang pagdating.
Ihanda ang ating sarili, kaligtasan naway makamit. Nagagalak kaming nagpupuri, pasasalamat sa kanyang paghahari. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasa'y naghihintay at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasa'y naghihintay at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Nagagalak sa kanyang pagdating.